Paano nga ba makikita ang GCash Flashback? Tara, alamin natin. Siyempre, ayan nga, i-open nyo na ang inyong GCash at pumunta kayo sa may profile. Tapos makikita nyo na agad dito yung GCash Flashback. Kung hindi nyo agad siya makita is need nyo munang mag-update ng inyong GCash. Tapos ayan, pag-open natin is ganito yung makikita natin. Ang GCash Flashback na ito ay memorable moments natin sa GCash. Sisimula siya ng January twenty twenty-three hanggang November twenty twenty-three. Pwede nyo lang makita ang GCash Flashback na ito ng hanggang January thirty-one, twenty twenty-four. Pero after nun is tatanggalin na siya, kaya dapat makita nyo na siya. So ayan, may introduction lang si GCash, yung ilan na yung user ng GCash at kung ilan na rin yung online users. Tapos ayan, makikita na natin yung ating feature sa GCash. Sinasabi nito na ang top favorites ko nga daw ay Express Send, web page, tsaka yung pagka-cash in. Ayan, tignan na nga natin yung mga memorable moments ko dito sa GCash. So unang-una na nga dyan ay ang mga nasend ko. Sinasabi niya na nga daw yung total na nasend ko at solid sender ako. Nasa eighty percent ako ng mga send money users. Tapos, two hundred two times akong nakapag-send. At ang next naman is yung na-receive ko this year. Sinasabi nga gifts receiver ako, eighty percent lang din ako ng receive money users. Sabing nineteen times lang din daw ako nakareceive ng money, kaya kung sino pang magsisend dyan, pwedeng pwede kayo makapag-send para dumami yan. <laughs> Charis. Tapos ayan, sinasabi din kung ilang beses na ako nakapag-load. At ito nga, sobra-sobra talaga akong gumagamit ng GCash kapag nagbabayad ako ng mga bills. Kaya ganyan din kalaki yung bills na binayaran ko sa ilang buwan lang. Sabi rin na Billy Idol ako. Paki-blurred to baka makita ng asawa ko, <laughs> charis. GCash na kasi talaga yung pinambabayad ko kapag naglalasada ako or Shopee kasi nga ayoko na ng C O D kasi nga minsan wala kami sa bahay kaya mahirap yon. Tapos ito na nga is next naman ay yung super scanner daw ako, pero hindi ko maalala kung kailan ako gumamit ng Q R code or ng Q R this year. Tapos ayan, meron pa din mga ibang flashback na nag-G-Forest nga daw ako. Tapos kung ilan yung energy points na na-collect ko. Kung ano-ano bang features dito sa GCash. Tapos ayan, may recommendation din daw sila. Tapos ito sa dulo is recap na lang siya ng mga nakita nyo rin kanina nung umpisa. Tapos ayan, sinasabi na two years na nga daw akong GCash users at yun na, tapos na siya. Mag-open na rin kayo ng GCash flashback nyo kasi syempre naman para makita nyo yung mga ginawa nyo o mga memories nyo galing sa GCash or sa GCash para malaman nyo na rin kung magkano yung mga naging pera nyo o yung mga nagastos ninyo. Anong lalo na yung mga mahilig gumamit ng mga GCash for iba't ibang transaction. Pero syempre, ingat pa rin kayo sa mga scammer, iwasan i-share ang inyong O T P or yung mga details ng inyong GCash for your safety at para na rin sa safety ng inyong money. Sana maging happy kayo sa inyong GCash flashback at sana rin walang sisihang mangyari, charis. Kaya Merry Christmas everyone! Thank you for watching! Yun lang!